morning po friends. Ayan. Alas 4 na po ng umaga ngayon. Nandito po tayo sa Marilao. At today po ay pipikapin ko na si Apa sa Malabon. Kaya samahan niyo ako. Hello po. Pasok po kayo. Ay, Good morning. Hello. Apa. Ang sandali. Hello. Oh, o, ano oh, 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 po friends natin? O, alam mo, alam mo, please. Ayun po. Ayun, ganda-ganda naman ng mother. Ah? Mm-hmm. Mm-hmm. Father ni Apa si Light. I -Light po tama. Light po. Ayan, Light. Ayan si Light. And si Amistor. Oh. <laughs> Hello po. Ito po si Mami. Siya po yung owner ng uh, Forever Doodle. Ayan po. Hello. Ako um, po para pala si Mika. I am the owner of... <laughs> Mami. Ay, <laughs> yung blooper tayo guys. Sige po, Ma'am Mika. Ay, hello po. Ako po wala si Mika. Ako pang owner ng Forever The Kenya. Ayan. So, kapag may mga inquiries po kayo, visit niyo lamang po yung Facebook account nila. Ayan. Thank you so much, Ma'am Mika. Salamat din po. At salamat po. At sa inyo po lang si ang At salamat mong basta ko yung pinagkatiwalaan yung for parenthood.